Ayan, magandang morning sa atin lahat mga kasama. Oh. Nandito tayo, Macaiban Bridge pa rin. Shoutout kay Boss Ryan, saka kay Boss John. Oh. Tingnan nyo mga kasama. Oh. Yung ating veterano manggagawa ng dala dito. Ganyan lang pagbubulsa ng dala, binubulsa na lang yan mga kasama. Gwapong-gwapo pa.
Eh, talagang ganito.
Magkano na kalakaran ng dala natin ngayon?
Atin wala pa nagbabago.
Ah, wala pa.
Wala pa.
Ayan, dalawang libo pa rin mga kasama. Oh. So, bagong-bago yan mga kasama. Pwede kayo magpasadya. Sadya nyo lang to si Boss John, no? Maraming talent yan. Truck driver din yan. Kamukha natin. Sige mga kasama, punta lang kayo dito sa Macaiban pag kailangan ng dala. Hanapin nyo si Ryan at saka si Boss John.
Hagilapin niyo si Boss John.
Tuloy-tuloy tayo mga kasama. Stay tuned lang kayo mga kasama. Baba tayo doon. Lapitan natin yung mga kapwa natin mangingisda doon. Dagsa na naman to. Subang-suba na naman to mga kasama. Ngayon lang gumanda panahon. Gumanda na panahon. Oh, pare. Mahaw. Aray ko.
Mau pare, mau.
Mahaw na yan ah. Natinik pa. Yan mga kasama oh. Yung kanilang mga biyayan oh. Tingnan natin kung may laman. Uy, wala pa. Yung isang piraso. Napakyaw na. Yun, napakyaw na daw pala mga kasama. May pumunta na palang mamamakyaw dito. Oo. Halos wala nang laman yung mga lagayan mga kasama. May mga pumunta na palang mamamakyaw dito. Ha? Oo nga. Boss Doming, tingnan lang natin huli mo. Ayun mga kasama oh.
Yun, ang natira. Ayan mga kasama. Huli ni Kuya Doming. Ito pa oh. Meron palang mga tinira oh. Meron si... Ayan oh. Nagtira pa yung Mama Makyaw. Wala siguro yung may-ari niyan dito kaya hindi napakyaw. Ano? Dami oh. Dami yan, dami.
Ayun oh.
Ayun oh.
Dami oh. Sumusuba na oh.
Yung pala oh. Uba na pala na tiyempo ni Marshall oh. Ayun oh mga kasama oh. Na-tiyempo ni Marshall oh. Mm.
Hindi ka nagwantal ko. Talbusan ko. Ay, kalbos ba? Wah. Dapat ko kami eh. Ayun, sabi ko po. Sabi ko. At bagay tayo para talbos tayo, magana. Ah? Tayo mga para talbos tayo na. Kailangan. Pero ano yan?
Ayun na. Yun oh, lalapad oh.
Wala, apat. Wow.
<laughs> May tiyempo rin, may tiyempo. May tiyempo yan ha. Tiyempohan mo rin diaper. Oh, ito oh. Akala nyo oh, suba na, suba na, suba na. <laughs> Tsaga-tsaga lang. Yan sinasabi ko. Antay-antay lang. Abang-abang.
Makakabigla eh.
Oh, janitor, oh, janitor.
Oh, yan pa oh. May, may pating pa oh, may pating. <laughs> Asamahan pa ng eroplano. Okay.
Oh, ibenta namin yan.
Hmm, ilagay mo na.
Ibenta yan.
Mabibinta nyo yan? <laughs>
Lalagay sa, sa ano.
Oh, pati janitor, kunin na yan eh. Papahuli. <laughs> Iniwa. Oh, ha, suba na yan, suba na, suba na. Sinasabi ko. Sinasabi ko, tiyaga-tiyaga lang. Minsan may, meron, minsan wala. Huwag lang mawala ng pag-asa. Sanay naman sa wala eh. <laughs> Sanay naman sa wala eh.
Sanay sa meron.
Sanay din sa meron. Kaya pwede kami sa wala, pwede rin sa meron. Kahit saan kami ilagay. Yan. Kasi Marshall pinagpala oh. Hindi na nasisiro si Marshall ah.
Oh, dalawang bala.
Ito, hinahatak, hinahatak. Nawala ulit. Nahiya na naman. Pabugso-bugso lang dating ng isda. Hindi gaano makasuba, sobrang lakas ng agos. Ayan na. Ayan na, meron naman ah. Tara mga kasama. Puntahan muna natin sa taas yung mga namamakyaw. Yung namamakyaw muna ang puntahan natin. I-video lang natin mga kasama.
Ano, Boss Peter?
Boss Mario!
Ang balita?
Wala pang dyaryo eh.
Baliw ka yata eh.
Dumating ng mamamakyaw.
Wala na daw doon?
Tara, maraming pinapakyaw oh.
Lagyan natin tubig.
Banye-banyera dala eh.
Diyan ka.
Lalong mamamatay yan.
Saan tinitinda yan? Pabahay? Sa Muson? Sa pabahay niya tinitinda?
May grotto. Grotto.
Ah, sa grotto oh. Medyo mahal-mahal doon. Ayun. Kaya mga kasama oh, may mga namamakyaw dito. Mga galing pang San Jose del Monte, sa grotto. May hito pang ano ah, maliit ah.
Ano, dagdag mo na to? Je. O, sige, dagdag mo na, Je. O, para maulit. O. Dagdag na to.
Dalawang ano rin oh, dalawang banyera din sila eh oh.
Dami ito tayo ulit. Dami lang. Kakalusong ko lang.
Magkano isang timba pakyaw nyo?
three hundred.
three hundred. Oh, pwede na. Ayan mga kasama, namamakyaw sila kuya oh. three hundred ang isang timba.
Alam mo lang siya, fifty.
Mura na yan. Naglalaman ng onse kilos ang isang timba na yan.
Layo nga doon.
Ay, si tatay, bayaran mo.
Kaya sabi ko, dito na lang ako.
Three fifty lang. Walang dagdag to tayo. Dagan tayo. Tinda yun eh.
Kaya sila. Tingin mo.
Para buhay na. Buenas. Diyan.
Dag, dag, dag mo. Ay, buhos mo na yan, David.
Kano yung
three hundred sa kanya, tapos three hundred.
Marami pa rin mangingisda mga kasama, oh. Hindi pa rin natitinag.
Hanap balde kay Pakon. Isa? Dalawa?
Wala na, finish na.